Hey yo, what's up? Uh, papasok na po ang taglamig ngayong September. Malapit na po. Ang uh, winter season, uh, October, pinakamagandang season dito sa South Korea. Pinakamagandang season lang naman dito is October at uh, itong March to April. Yan. Yung nag- naghahati ang init at lamig. Tuwing October naman po is autumn season, taglagas na pinakamagandang kulay ng mga puno, ng dahon ng puno. Nag-iiba-iba na po ang kulay ng mga uh, dahon dito ng mga puno. Kumbaga malapit na silang uh, malagas, kaya nag-iiba na po ang kulay niyan. Pero kung kung normal season lang po is kulay green talaga lahat yan. Pero yung iba, iba talaga kulay. Pero pag nag-winter, mas gumaganda pa po ang kulay. Uh, may trabaho nga ba tuwing winter? Hindi naman po lahat sa open field nagtatrabaho. Siyempre, pag nag-snow po yan, tambak po ng ano yan, ng snow. Kalat yan, minsan. Uh, all year round, wala, hindi na matatanggal yung snow. Maliban na lang kung iinit yung temperatura, babagsak ng mga five to ten degrees. Pero pag nag-negative fifteen, negative twenty-two, negative twenty-four, twenty-five, pinakamalamig ko po dito na naranasan is negative twenty-five, feels like negative twenty-eight. Ah, itong taon na ito, hindi, last year po. Kasi itong taon na ito is uh, negative twenty-two lang po yung naranasan namin. Pero noong nakaraang taon, twenty-four yung pinakamalamig dito sa lugar ko. Dito sa lugar ko sa Yongin, ha. Ewan ko sa ibang lugar ninyo. Hmm? Talagang nag-frozen yung lake, yung lawa, nakapag uh, ski yung mga kasama ko. Mas ginusto kong matulog. Nakakatamad po pumasok ng trabaho pag winter. Sarap matulog. Centralized ang aircon sa South Korea. Hmm? Ang hirap maligo. Ako, never akong tinamad. Uh, tatamarin ka talaga pag sobrang lamig. Pero pag may pasok, never akong tinamad maligo sa gabi. Sa umaga, hindi na po ako naliligo. Ganun po din mga Koreano dito. Kwento ko lang po bago tayo pumasok sa farming. Uh, mga Koreano dito, summer, winter, kahit anong season, gabi po talaga sila naliligo. Huwag po kayo maghanap ng mabango ng Koreanong naliligo sa umaga. Madalang po. Hmm, ganun po. Uh, tanong, may trabaho ba sa winter? Bago pumasok ang winter, simulan natin ang uh, October to March. Ah, October to, tawag dito, October to November muna tayo bago tayo pumasok ng may snow na.
October, marami pa pong harvesting yan. Marami pa pong inaani, marami pang trabaho sa bukid. Uh, yung iba niyan, nakapagtanim na ng mga, sabihin nating sibuyas, mga dahon-dahon. Magbubungkal kayo niyan ng lupa, maglalagay kayo ng plastic na itim. May mga butas-butas, tatanim kayo niyan. October to November yan, tatanim kayo niyan. Tapos nun, tatabunan nyo ng uh, pwedeng tela, pwedeng plastic. Sa open field po yan. Hihintayin nyo muna sumibol yan na mabuhay muna yung tinanim yung binhi na punla bago yan mabuha, bago tabunan ng plastic nor ng tela. Tela yung ginagamit namin eh. Ah, para pag nag-snow, hindi siya mamatay. May nakatabo na tela. May tinutusok. Matrabaho po yun, maproseso po yun. May video po ako dyan. Uh, kung napanood nyo po yung mga two years ago na mga upload ko na nagtatrabaho po kami sa farm. Ngayon hindi na po kami makapagtrabaho sa farm dahil kumuha ng T N T yung amo <laughs> namin. Ah, kaya kung saan saan company na lang kami naghahanap ng trabaho tuwing linggo or Saturday pag walang pasok. Tapos, ayun na. Open field yun, sa open field. Ayun ang trabaho, October to November. December, wala na yan. Nag-i-snow na po yan. Wala na kayong gagawin dyan sa open field. Maliban na lang kung pag-assembling kayo ng greenhouse. Ha? Yung mga tubo-tubo, nag-assemble kayo niyan. Para sa pagdating ng uh, January. Ah, pwede nyo nang magtanim ng kung ano-ano doon. Ngayon, yung may mga, pa, uh, mga farm owner na may mga greenhouse, may mga bahay-bahay na plastic. Marami pong trabaho dyan. Andyan yung nagtitrim kayo ng mga dahon, andyan yung nagbabalat kayo ng plastic, nagdidilig, nag-i-spray ng pampabunga. Insekto, madalang po <laughs> insekto dito. Tuwing ano, tuwing winter. Kahit yung langaw, walang langaw, wala kang makikita ng langaw. Ipis meron sa kwarto nyo, kung maipis, kung makalat kayo sa kwarto nyo. Hmm? Ang ipis dito maliliit. Hmm. Parang garapata. Ah, ganun po kaliliit ang ipis dito. Kaya wag po kayong mamulot ng mamulot ng gamit ng mga basura. Ah, hindi ko naman siya pinagbabawalan, pero nagdadala ng ipis yan sa bahay. Hmm. Tapos, ang mga mostly tinatanim dyan, ito ang mga tawag dito. Tuwing winter, itong mga strawberry. Yan. Yung iba nag-harvest na ng strawberry niyan tuwing winter. Doon po malakas ang harvesting niyan. Maraming trabaho. Tapos itong mga taga-Magalang, Pampanga, yung Korean melon na tinatawag. Kulay dilaw na melon. Doon sila umungot. Walang tigil ang harvest, ang bigat ng basket.
Sakit sa likod ang inabot ng mga taga Pampanga nang dumating dito nung winter season. Grabing hirap ng trabaho. Hmm? Marami pong halaman na nabubuhay tuwing winter. Hmm? Hindi lang basta na sa loob ng greenhouse. Marami po kayong tatrabahuhin dyan. Nagre-repair. Nag... Sa dilig, sprinkler system sila eh. Hindi gaanong dilig-dilig dito. Pihit-pihit ka lang lang ng mga gripo niyan. May mga tubo na sa ilalim ng lupa yan. Hmm? Ganun po. Minsan nagbibiting kayo ng mga baging ng mga halaman, mga tanim ninyo. Kiniklip yan. Nilalagyan ng mga parang, ang tawag dito, clip nga po, pero sipit ng sinampay ng damit. Parang ganun po yung itsura niya. Nagkiklip kami noon para umangat po siya. Minsan naman, pag yung tanim is talagang hindi kaya ng, ng greenhouse niya, may iba kasing tumatagal talaga sa lamig, may iba hindi po. Kagaya dun sa amo namin, uh, hindi kaya ng farm niya kasi maliit lang po yung farm niya na greenhouse. May mga butas pa minsan. Ang ginagawa, doble tabon. Tinatabunan namin ang tinatabunan. Doble-doble yung tinatabo namin na plastic. Kumbaga may greenhouse na siya, may, may cover pang plastic. Ang dami namin tinutusok. Hindi lang po isang linggo namin bago matapos. Hindi naman sa isang linggo kami nagtatrabaho doon. Weekly kami napunta. Minsan kinse kami para matapos namin yung trabaho ng dalawang tao ng isang araw lang. Kasi dalawa lang yung trabahador niya. Ah, kumuha ulit ng dalawa na T N T illegal. Yung tatrabahuhin ng dalawang tao na kinuha niya, pinapa-extra kami para matapos lang namin ng dalawang araw. Kasi kung tatapusin ng dalawa yun, aabutin sila ng uh, one to two, one to two weeks, edi patay na yung tanim nila sa sobrang lamig. Kaya minsan tinatamad yung mga employer na uh, magtanim tuwing winter. Kaya kung may pambayad sila at malaki yung inaani, nagpapatanim sila sa greenhouse. Uh, ano pa ba? Marami pa pong tanim na nabubuhay tuwing winter. Kaya lang yung iba tinatabunan. Pag yung amo ninyo is mayaman-yaman, yan talaga. Grabe. Tapos bago pumasok ang December, itong mga fruit picker, yan ang pinakamalakas. Yung mga nag-harvest ng apple, ng mga peras, pe, peras na yan. Tapos yung cam, yung persimmon. Yan, yung mga prutas dito. Marami pa pong prutas dito na October, November, hina-harvest hanggang December. Itong parang kulay, yung parang mansana siya pero mabalahibo. Nakalimutan ko lang tawag doon. Parang mangga yung loob niya.
Peach ata yun. Parang ganon. Yan, harvest niyan. Yung mga na. Ayan ang kawawa, yung malamig sa labas. November, kalamigan na po niyan. Tapos mahangin pa. Tingnan niyo po, oh, nagcha-chop leaves na po ako. Malamig po ang hangin na. sixteen degree na lang kaninang madaling araw. Hmm? Harvest kayo niyan sa labas, naka-jacket na po kayo niyan. Mabigat po. Masakit sa balakang magbuhat, mag-ipon ng prutas na hina-harvest ninyo. Ayun yun sa mga labas naman. Ngayon, trabaho niyan, dire-diretso pa, magbabox kayo. Ha? Box ng box. Yung iba naman po, ah, nag, naglalagay ng plastic, yung parang foam sa mga peras sa, para panregalo sa mga sa darating na January na Solnal or February na Chinese New Year. Ganun naman po, binabalot ng maganda tapos ibabox ng ayos. Ganun po yung ibang trabaho niya dito sa warehouse na po yun, hindi na sa open field. Swerte yung may mga employer na mayayaman na may mga warehouse na po at doon kayo magtatrabaho, well conditioned po, kumbaga ventilated ng heater ang loob ng farm na yon, kumbaga ng warehouse na yon. Pag nagbabox kayo, pero malamig pa rin talaga. Hmm? Tapos yung iba po, uh, luya, nag-harvest ng luya. Sobrang lamig nun, nagtatanggal ka. Yung guantes mo, kahit doblehin mo na yan, kahit lagyan mo pa ng vinyl or plastic. Kumbaga nakagwantes ka na ng isa. Sumunod yung guantes na plastic. Sumunod yung isa pang guantes. Once nababasa yung outer guantes mo, malamig na po yan. Hmm? Yung iba po nag-harvest ng luya, nagtatanggal ng lupa. Tapos, nagyayelo yung paligid. Yung putik po dun sa luya, matigas po yan. Kasi nagyelo na rin, tumigas na po yung putik. Okay pa yan nung hinaharvest, masakit lang sa likod tsaka sa kamay, papaltusin, papaltusin kayo yung mga ganyan, paltos. Papaltusin yan, kahatak nyo ng uh, puno ng luya. Ngayon naman ang mangyayari doon, uh, pag na-harvest nyo na lahat, lilinisan nyo, tatanggalin nyo yung mga lupa-lupa niyan. Hmm, ganun po ang trabaho sa winter dito. Yung iba, nagtatanggal ng lupa. Ang heater lang po is kahoy na nasa loob ng drum. Buti kung katabi mo lagi yun. Eh kung utusan ka, lakad ka ng lakad. Kung winter, may, kung summer is may nahi-heat stroke. Dito naman po, wala pa po nabalitaan na frostbite. Pero marami pong uh, namamatay dito tuwing winter na atake sa bangungot na tinatawag. Lalo na yung mga nakainom. Kaya bawasan po ang pag-inom nyo dito sa South Korea pag winter. Marami na pong hindi nagigising dito. Ayun naman po ang side effect ng pagod ka, nag-inom ng alak, tapos malamig. Kaya ingat po sa lahat ng farmers na papasok dito ngayong winter. Ha? God bless po sa lahat. Marami pa pong tinatanim dito, maraming hinaharvest tuwing winter. May trabaho po tuwing winter. Sa nagsasabing walang trabaho dito sa farm tuwing winter, wala pong alam yan. Huwag po kayong maniwala dyan. God bless po sa lahat. Ayoko po sana mag-vlog, kaya lang ang dami po nagtatanong. Sa mga hindi ko pa natutulungan at nare-replyan, pasensya na po. Hmm. Siningit ko lang po ito sa mga lagi nagtatanong. Ayoko pong mag-reply muna sa mga ano. At nakapokus po ako sa situation ng father ko. Salamat po sa patuloy na panonood ninyo. God bless po sa inyong lahat. Sa misis ko, ikaw lang, wala nang iba, mahal na mahal kita. Sa mga anak ko, mag-aral ng mabuti para buhay bumuti, mapapagaling kayo sa mga nararamdaman niyo sakit. Pagising na pa. Sa mga biyanan ko, maraming salamat po sa pag-intindi sa mag-iina ko. God bless po.